Yun mga idol, ito na. Yung bala natin na ginagamit pang paniksay natin sa crossbow. Yan o. Dami nating reserba. Ito yung finished product niya. Yan. Ito lang yan. 7 inches na lang ngayon yung bala natin. Yan. Halos 7 inches yan. Yan. Ito, patapos na to. Gatlan na lang sa ano, dulong kulang yan. Pero mga finish na rin yan. Ayan o. Ayan, tsinaga talaga natin yan. Mano-mano lang yan. Pero maayos.